So jud. Sigurado ato mga reserve. Puta sa gamay ara. Mga awat ta. Morning, mga boss. Happy Sunday. Start pa lang kami magkatay po. Ito to, laing nas 9 na dang.
Gamay gamay ito.
Ha?
Gamay gamay. Media.
Sina ba? Kaya pila ka ron lawa di ay? 12? 11? Ha? Apil ang boxiak 12 ah. 12 heads today, mga boss. O, to usa. Yan tayo nakaikot, mga boss. Mga alas 9 natin na order po. Kaya meron tayong 8 po this afternoon. Kasama na yung buak siya. Ano, Jed? Baga?
Paklans.
Paklans. Mga paborito ni Ikab. Eh, mga maagang i-deliver. Ahaw na, mga boss. Murag muulan dili. Murag muulan dili ba? Ha? Una lang guro man ang TV printing, Mar. 9:30 to usa man. To Hilda nakatuod ka to, di ba? Oo, kato. Muti kaduha. Una mo ari babaw. Sila na yung mag-deliver. Sila, marami pa akong asikasuhin dito, mga boss. May titimplahan tayo. Meron tayong salang ng 11 po. Saka, meron din tayong belly. Hindi ganong maraming belly yung panahon na to, mga boss. Yung belly namin, isa malakas lang pagka ano lang po, December. So, at least po, pumana tayo ng mga 50 pieces a month. 50 to 60 pieces a month sa belly. Hindi gaya dati na talagang marami. Panahon ng ano po, COVID. Yung lockdown. Yung belly yung talagang napaka ano po. Yun din yung bumubuhay sa ano po, sa litsunan namin, yung belly sa panahon ng pandemic. Pero Pero sa ngayon ay pag fiesta talaga hindi pwede ang belly sa Bohol, mga boss. Dito sa amin pang maramihan talaga pag magfiesta, kaya buong baboy talaga yung patok na patok dito po. Ito pag lang po pang picnic, tsaka yung pang birthday birthday, ganoon lang. Yung pang ano lang po, pang family. Pero pag pistahan tsaka pang ano po, pang maramihan na tawag na. Kukulangin yan. Okay. Tapos din magkatay yun, Nads. Kung mag-ihaw, boss.
Liver.
Ha, pite.
Liver.
Deliver. Ayan na pag-auto spin ha, kay bad na.
Ay.
Niloy? Auto spin na po na eh.
Bad og pinde.
Ako na mahadlok gihapon kay jawa sige tanaw sa cellphone ug sige ko sangit.
Ah, siyaw mo na. Ayun na. Undangin na dang. Undangin na yung kabuang yan ang trabaho. Ano, may scatter pa man nga.
Kana na ko Ang pikas mata sa
Sakto magkang sweldo dire. Buhi naman kayong pamilya ni.
Loy,
Asa pa man ang scatter?
Ang pikas mata tos kasada, pikas mata tos cellphone.
Susi, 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 susi.
Mati ngabot ulay dyan.
Okay, Montuluway.
200 gisen.
Start na kaming mag-atahi ni Boss Kaki, mga boss. Kaya lang hindi tayo kondisyon ngayong araw. Marami kaming ano po. May trangkaso. Pero laban pa rin. Tuloy pa rin sa buhay. Aloy.
Tuloy.
Tuloy. Pero amay nakatakod ni. Ito yung nakahawa sa amin, mga boss.
Hawa, hawa dia.
<laughs> Ito yung nakahawa sa amin. May lagnat tayo pero laban lang.
Ang importante na wala niyo sa akin, nasa inyo na.
Maoplo.
Dag virus do na.
Dala ng virus sa amin pero hindi tayo gagalaw, mga boss, dahil
Hindi pwede makulangan ng ano, enerhiya.
Tuloy pa rin. Hindi tayo pwedeng umabsent. Hindi parang empleyado to, mga boss, na pag ayaw ay ayaw.
Hindi pwede absent kasi yung order may oras.
Oo nga. Lagot tayo pag hindi tayo nakapag-provide.
Lagot ka.
Ayan mga boss, bandang alas 12 na po. Tapos din matahi lahat na meron <laughs> nakaikot. Ibang klase talaga itong mga batang to ha. Kapag pahinga rin, pero may umiikot na po dahil may delivery ng alauna.
Kapag bikan time, scatter time.
Uy, shit.
Golden, golden, golden hour, golden hour.
Kao na, day? Di mo ka mo, hi, hi, pre, ano, hi ba? Anak ko, mga boss, takot sa camera.
Sexy kayo.
Sige na, tayo ano na po, oy, tanghalian na.
Galit sa mundo.
Eh, lagnat ako sa ilalim ng katawan, mga boss. Kaya hindi ako not feeling well. Pero dito pa rin tayo, lumalaban sa hamon ng buhay. Di ba, Dong? Ikaw, okay ka ba tiyan?
<laughs> Okay kayo.
Ha?
Scatter na.
Pagkalamiya!
Tsaka marami na rin kaming ano po, hindi tinanggap sa June 15. Maraming pasensya talaga. Sorry.
Pwede kayo magpa-reserve next year.
Everyday po. Everyday may nagpapabook.
Next year na.
Malayo pa yung 15, next week pa. Nakaraang linggo pa po kami ano po, hindi na tumatanggap para sa June 15. Dahil masyadong ano na po, loaded na malayo. Hayaan nyo po, sikapin namin next year na ano po, madagdagan yung litsonan natin kahit 10 heads para maka-additional tayo ng tanggap pag maramihan. Katanggap tayo ng mga 70 heads to 80 heads in a day, mga boss. So siyempre, meron din kaming iniingatan na ano po, quality. Kaya hindi kami padalos-dalos sa pagtanggap ng pangmaramihan. So pasensya na, mga boss. Di ba, Dong? Ha?
Oo. Kulang kami ng mga kagamitan.
Magtatrabaho lang kami ayon sa aming makakaya. So pasensya na po. Okay, yung ating dalawang ano po, bound to Luway. May isa pang babalutin mo, boss. Kaikot na yung ating buak siak. Para mamayang hapon. Okay. Okay, yan mga boss. Yung bound to Luway. Deliver ni Yunads ng 1 PM. Okay, mga hapon, yan na po yung mga ano po, ready to deliver ni Yunads, mga boss. Hinihintay pa ang isa. Amo tong unang nakakauna nila. Ano na pa ito eh? Ito eh? Tapos yung buak siak. Sila ni Jero bahala magtinda doon mamaya, mga boss. Ito tayo magpapahinga po. Delivery time, mga boss. Oh, pan, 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 pan.
Kini?
Hmm?
Kano lang doon?
Dawis duha, GG's. Ay, GG's duha, Dawis isa.
Oh.
Diyan na. Man, okay na ka dyan na di ay? 50 per tab mamaya sa Baluarte, mga boss. Ating dinuguan sa kaya tayan ha. Kuha pa. So, kakasalang pala ng ating ikalawang belly po para today, mga boss. Large size. To Mama Elvera Habonillo. Daghang salamat, ma'am. So marami-rami na rin po yung nagpa-reserve sa ating ano po, chopper kilo mamaya. Yung ating buwak siak. Kaya lang hindi ako sure kung makapunta pa ako doon, mga boss. Siguro sila yung Jero na lang. Pero depende na po kung makaya sa katawan. Pero siguro kung makapunta ako doon, isa mag ano lang po, mag-attend lang sa kanila. Dahil meron pa akong i-deliver po bandang alas 5. Pero walang sure na makabalik si Yunas dito ng 5 PM. So siguro yung mag-deliver doon sa Luway. After na mahatid ko siya doon sa pwesto natin sa Baluarte, mga boss. So, Bigay ko lang yung mga listahan sa kanila na nagpapareserve po. Kung anong part, depende na lang. Kasi yung belly, mga boss, belly part ng lechon talagang yan yung ano po, pinagagawan doon. So, minsan, ano po, hinaluan ko lang ng laman, saka belly, laman, belly. Para man makatikim yung iba. Kasi unfair naman pagka belly lahat talaga. Kawawa naman yung ibang naghihintay doon, mga boss. So, pinakiusapan ko lang yung mga customer na hatiin na lang natin yung belly. Para naman, ano po, sharing sa iba pa. Yung mga nag-i-effort na magpunta doon. So, abangan nyo yung Buak Siak. Silip lang tayo doon, mga boss, saglit. Mamaya. Lagay ng panahon. Maambon-ambon na ho. Kaya paalis na kami, mga boss. Dahil maiwan dito sa si Boss Kaki. Kapantay sa belly. Tsaka sa buong litson na yan, yan. Pagbalik natin sa deliver naman natin sa Luway. Yan. 5:30. Nag-iura na yun niya. So, nandito na tayo ngayon, mga boss, sa ano po, Baluarte. Yan, meron ng mga nag-aabang sa litson po. Kaya lang umulan. Hindi pa namin napaayos yung pwesto kasi namin. Hindi pa ako nakapag-request ni Mayor na mag-extension kami para, yun nga, hindi tayo maulanan. Siguro by next month, mga boss. Pag-usapan ko si Mayor about sa pwesto ko. Dahil napakahirap. Hindi pwedeng maulanan yung litson, mga boss. So, alas 4 pa lang, yan. Hinatid ko na sila dahil nga tayo mag-de-deliver pa. Ikaw matatalo niya bitaw eh. Tabunin lang natong kuan ba, tong plastic cover. Tabunin lang para. Siak yun. Diyan, diyan naman to, ano? Pag muhangin mo gunana. So, jud.
Sigurado ato mga reserve. Puta sa gamay, ara. Mga awat ah. Ila ma'am lang 3 ka kilo. Pagluyo. Man, pila man? 500 po dyan man. Tatarin lang po daan siya, na reserve kaya maka sibat siya mo tuwak ng uwan. Yan, tayo ay nakaro na po. Nakaw na tayo ng balat. Vamos, vamos. Uwi na, mga boss. Nandito na pala si Yunads. Si Yunads yung magdidala. Hoy, tara, litson na rin, oy! Psst, oy! Dang! Narare! Yung Yunads, mga boss. Siya lang yung mag-deliver sa Luway. Dahil may lagnat po tayo, mga boss. Hoy, tara, are! Tara, are! Di ba? 30 minutes, ahon na rin yan. So, saktong pagbalik ni Yunads.
Ato na sa boss.
Ito na, ito na sa'yo. Kay akong gipailo na daan sila to.
Uwan.
Ulan lagi. Sige lang. Tapos na rin yung ating ano po, serbisyo. Uy! Shortcut, Boss Kaki. Saka sa Boss Kaki, pauwiin ko na yan para makapagpahinga na rin po. Huling ano na po yan, buong litson. <laughs> Imbis Pilsen, kape na lang. <laughs> Oh, kape lang muna ngayon, mga boss, dahil not feeling well. Bawal maglasing. Hindi pwedeng tagay ngayon dahil not feeling well. Hala, pati si Boss Kaki. Masama rin yung pakiramdam niya, mga boss. Dahil yun nga, tuloy-tuloy yung ating paglilitson. Na malaki po kasi yung kinaibahan, mga boss, ng mga order last year tsaka ngayon. Salamat sa Diyos, parang naging ano po, naging triple, naging kwadro yung order natin sa awa ng Diyos. Maraming maraming salamat, Panginoon po. Dahil mas lalong tumibay yung aming bahay litsunan sa mga order. Wala. <laughs> So, hanggang dito na lamang po sa araw na ito, mga boss. Sana masaganang, masaganang pamamahay po. Paalam.
Bird, yung mga dimudlaw, kaki, oh.
<laughs> So, pahabol lang, mga boss. Yo. <laughs> 6:37, nag-follow up na yung may-ari kung on the way na ba daw yung litson. Pero 6:30, mga boss, nagpakulo pa ako ng tubig dahil nalimutan ko talagang ma-take note yan. So, time check, alas 8 na. Luto na po, mga boss. Sorry nga pala sa Ulahay family. Yung suki din natin dyan sa Poblacion.
Nakahabol din pero yun nga, medyo late. Woo! Habol din mga boss.
Atras, atras.
Vamos, vamos, vamos.
Atras.
Buti na lang, maaga na naubos yung litson sa Baluarte. Usok na usok. Talagang mapapaso yung unang magbuak siyak dyan later mga boss.